Tutok Bagyo!
Diyan pa rin po sa bahagi ng Naga, pamahalaang lungsod naghahanda na sa magiging epekto ng Bagyong Uwan. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Kevin Alba ng R M N Naga.
R M N Live Report.
Patuloy ang paghahanda ng rehiyong Bicol dahil na rin sa banta ng Bagyong Uwan. Kasama kasi ang rehiyon sa cone of probability ayon sa D O S T Pag-asa kung saan possible pa rin ang paglandfall nito bago tahakin ang Central o Northern Luzon. Dito sa Naga, maliwanag ang direktiba ni Alkalde Leni Robredo sa lahat ng mga barangay sa lungsod na maging alerto sa posibleng pagbabaha. Aasahan kasi ang nasa two hundred millimeter na ulan na posibleng magpalubog sa ilang barangay lalo na sa mga low-lying areas. Inabisuhan na rin ang lahat ng mga kapitan na agad na magpasunod ng preemptive evacuation kung kinakailangan. Ayon naman kay Mister Reyno Rodriguez, ang head ng City Disaster Risk Reduction and Management Office, nakahanda na mga evacuation center para sa lahat ng mga gustong lumikas. Ayon kay Rodriguez, kailangan maging handa ang lahat upang hindi na maulit ang kaparehong sitwasyon noong Bagyong Kristine, kung saan ang Naga at ang ilang probinsya sa Bicol ay pinalubog ng baha kung saan ilang individual rin ang binawian ng buhay kahit pa ang rehiyon ay hindi direktang tinamaan ng nasabing bagyo. Samantala, nasa mahigit uh, two hundred personnel naman mula sa P D R R M O Camarines Sur, Philippine Army, P N P, Coast Guard, B F P at iba pang ahensya ang nakadeploy na sa pitong staging areas mula sa una hanggang ikalimang distrito ng probinsya ng Camarines Sur bilang paghahanda sa posibleng epekto ng Bagyong Uwan. Ang mga team ay may dalang disaster response equipment kabilang ang rubber boats, clearing tools at first aid kits. Samantala, nakataas na rin ang red alert status sa buong probinsya at ipinapatupad na rin ang forced evacuation para sa mga residente sa mga high-risk areas. Sa ngayon, maaliwalas pa ang panahon dito sa Naga, ngunit mamayang hapon o gabi, aasahan ang unti-unting pagsungit ng panahon dahil na rin sa Bagyong Uwan. Kasama mo sa R M N D W N X Naga, Radyoman Kevin Alba, Tatak R M N!